Hinango kita sa pagka-squatter. Pinakain, binihisan, ginawang modelo. Ngayon pati nobyo ko, aagawin mo pa?
Bakit? Kung ikaw ba ang magsisilang ng bata, hindi mo ba ipaglalaban ng kanyang ama?
Pero bakit ngayon pa? Bakit ngayon pa? Bakit naghintay ka pa sa araw ng aming kasal?
Kailan mo ako gusto magsalita? Pag mag-asawa na kayo?
Anong klaseng tao ka, Gina? Hindi ka ba matatahimik? Kung hindi ka manggugulo ng buhay na may buhay?
Eh, paano naman ang buhay ko kapag ako ay naging isang dalagang ina?
Edmond, sabi mo sa akin na nagsisinungaling ang babaeng yan at ipatatapon ko yan sa security guard.
Kape? Kumukulo pa to.
Sige na. Salamat.
Nalasing ka kagabi. Eh, hindi ko naman alam kung saan kita ihahatid. Malungkot ka, malungkot din ako. Eh, hindi ko naman alam ang address mo eh. Kaya dito kita inuwi. Alam mo, Tito Edmond, sa maniwala ka sa hindi, matagal na matagal na kitang pinapangarap na makasama. <laughs> Ako nagnakaw nito sa opisina ni Tita Rosette. <laughs>
Asan ba yung sapatos ko?
Sa may hagdanan ka naghubad kagabi. At kagabi rin natupad ang frustration ko.
Anong frustration?
Magdamag tayo Tito. Alam mo, Tito Edmond, maligayang maligaya ako. Ikaw, enjoy ka rin ba?
Ha? Sige, alis na ako.
Alam mo, ang laki ko palang mo. Bakit ba ako nagtsatsaga dun sa boyfriend kong sanggano? Eh, meron naman palang mga lalaking taong kasama. Katulad mo.
Salamat, Gina.
Ah, hindi ka na ba talaga magkakape?
Sige, Gina. Salamat na lang.
Ah, Tito Edmond! Susi ng kotse mo. Ako nag-drive para sa'yo kagabi. Lasing na lasing ka. Pero alam mo, Tito Edmond, walang steer talaga. Kahit na pala loaded ka sa alak. You're great in...
Ay, good morning ho, senyorito. Ba't hindi ho kayo umuwi kagabi? Kala ho namin kung anong nangyari sa inyo eh.
Handa mo nga ako na makakain. Gutom na gutom ako eh.
Sandali po.
Hello?
Edmond, maaari bang pumunta ka dito ngayon din? Sabik na sabik akong makita ka, makaharap, para masabi ko sa'yong ko pala. Sumuko ako nang walang laban. Natakot ako. Nawalan ng tiwala sa Diyos. Napakabait niya, Edmond. Napakabait niya. Edmond, Edmond, matutuloy na ang kasal natin.
Ha? O sige. Pupunta ako dyan ngayon din.
Rose?
Diyan ka lang. Edmond.
Hindi malulunod sa bula ng alak ang problema at malilipad sa patanaw-tanaw sa malayo. Lesyo, beer nga. You're pregnant. At desidido kang buhayin ang bata.
Hindi nga ako malinis. Pero hindi ko naman kaya malay.
Ang sagot sa problema mo, eh si Mr. Sardegna.
Bakit mo ba ako pinagpipilitan sa gurang na yun? Modelo ko. Hindi. Kung sakali mang nagkasala ako, dahil naloko ko sa pag-ibig, hindi dahil gusto kong magpabayad.
So, babaeng dakila. Paano ang pang-doktor mo? Vitamins, pang-ospital. Kay Mr. Sardegna, lalangoy ka sa pera.
Buntis ako, Tita Rosette.
Iwanan niyo muna kami.
Halika na. Antipatik ang babae.
Ano ba yan?
Si Edmond ang ama ng bata. Ako ang dapat niyang pakasalan.
Gina, malapit nang masira ang araw ko sa mga pinagsasasabi mo.
Natakot kang malumpo. Itinakwil mo si Edmond. Natuto siyang uminom. Isang gabi lasing na lasing siya. At ako namay nagluluksa dahil sa hindi pagsipot ni Frank.
Tita Blanca, natatagalan yata si Rose eh.
Titingnan ko.
Sama na ako.
Sige.
Isa kang ahas, Gina. Hinango kita sa pagka-squatter. Pinakain, binihisan, ginawang modelo. Ngayon pati nobyo ko aagawin mo pa?
Bakit? Kung ikaw ba ang magsisilang ng bata, hindi mo ba ipaglalaban ng kanyang ama?
Pero bakit ngayon pa? Bakit ngayon pa? Bakit naghintay ka pa sa araw ng aming kasal?
Kailan mo ako gusto magsalita? Pag mag-asawa na kayo?
Anong klaseng tao ka, Gina? Hindi ka ba matatahimik? Kung hindi ka manggugulo ng buhay na may buhay?
Eh, paano naman ang buhay ko kapag ako ay naging isang dalagang ina?
Edmond, sabi mo sa akin na nagsisinungaling ang babaeng yan at ipatatapon ko yan sa security guard.
Eh, yun ang dapat mangyari dyan eh.
Ang hinihintay kong marinig ay ang sabihin mong nagsisinungaling siya.
Itanggi mo raw na tayo.
Lasing ako nun eh. Hindi ko alam ang nangyari.
Pwede ba? Magsama na kayong umalis at magsama na rin kayong dalawa sa impyerno!
Rose, hindi mo naintindihan.
Huwag mo akong hawakan at lumayo ka! Lumayo ka sa akin! Nandidiri ako sa'yo! Tita Blanca, sabihin mo sa mga bisita, hindi tuloy ang kasal.
Rose! Rose!
Edmond, Edmond, pwede ba? Bago ang lahat, makinig ka muna sa akin. Alam kong hindi ko pa nasasabi to sa'yo, pero nagpatingin na ako sa doktor. Buntis ako.
Aba naku, Gina, inuubos mo ang gasolina ko sa kababalik ko dito ah. Kailangan ko ng pera. Marami akong gastos, kaya gumawa ka ng paraan.
Sige ho, bukas.
Bukas ha? Naku, pag hindi ka naman tumupad sa usapan, ewan ko na lang.
Nakakatakot naman pala yung kasera mo eh. War freak. Mabuti na lang yung may-ari ng apartment ko, mabait. Hindi mukhang pera.
Betty, biglang nagbago ang desisyon ko eh.
Ha?
Ko na yata tong batang to.
Huwag mong gagawin yan, Gina.
Eh kung ngayon palang kinakapos na ako eh. Eh paano kapag lumaki ng tiyan ko at hindi ko na kaya magtrabaho? Eh nag-iisa lang ako. Isipin mo ha, gatas, lampin, gamot, ospital, bahay, pagkain, wala akong naipon.
You will survive, Gina. Hayaan mo, pag nakita ng ama niya ng baby mo, matutunaw ang puso nun. Pananagutan yan. Huwag mong pagdating ng araw, pakikinabangan mong batang yan.
Pakitingnan mo nga, baka kung sino na namang maniningil yan.
Huwag na natin pahabain pa ang usapan, Georgette. Huwag na natin pahirapan pa. Magkano?
Edmond.
Babawiin mo mga kasinungalingan mo. Sasabihin mo kay Rose na walang katotohanan ng mga sinabi mo. Yun lang. Ngayon, magkano?
Ah! Bakit gusto mong itanggi ang isang bagay na nangyari at nagbunga?
Lasing ako nun.
Ako hindi.
Hindi ko alam ang nangyari.
Ako alam ko, tinatanggi mo lamang.
Hindi ko matatanggap ang anak mo.
Anak mo to. Dugo mo, laman mo.
Magkano? Para matigil lang ang kalokohan mo.
Hindi ko kailangan ng pera mo.
Wala akong pagmamahal sa'yo.
Mahal kita. Hindi ko sinasadyang mangyari to. Hindi ko plinano, pero tinamaan ako.
Mahirap kang kausap.
Lagi kang hinahanap ng mga dati mong customer eh. Alam mo, naubusan na ako ng mga dahilan eh. Bakit pa hindi ka pa pumasok? Oy, Edmond.
Good evening, oh.
Good evening, iho.
Rose, please. Kailangan tayo magkausap.
Meron pa ba akong dapat malaman?
Marami. Kung paano nangyari. Kung paano mo ako itinulak para matukso.
Hindi na importante ang lahat ng yan. Ang hindi maitatanggi, mas kailangan ka ni Gina at ang inyong magiging anak.
Basta gano'n na lang. Isang mali, baliwala na lahat ng maraming taong pinaghintay natin. Ang sakit naman nun.
At ako, hindi ba ako nasaktan? Dapat inisip mo ang lahat ng yan bago mo si Gina. Ngayon, kahit gusto na kitang ipaglaban, wala na akong magagawa, Edmond. Tama si Gina. Higit siyang may karapatan sa'yo ngayon.
Ewan ko, maaaring pagtawanan mo ko. Sabihin na lolo ko. Pero ang totoo, sinamantala ni Gina ang kalasingan ko. Isang beses lang yun, pinagsisihan ko na. Hindi mo na ba akong papatawad? Hindi mo na ba ako mabibigyan ng pangalawang pagkakataon?
Bakit? Ano ba ang gusto mong sabihin ko sa'yo? Natalikuran mo ang responsibilidad mo kay Gina? Na ituloy natin lahat ang mga binabalak natin? Na parang walang anumang nangyari? Na padadalan mo na lamang ng sustento ang magiging anak ninyo? Hindi ganun kamanhid ang konsyensya ko, Edmond!
Akala ko ba?
Binasag mo lahat ang maganda nating pagsasama. Hindi ko na maaaring pagdikitin lahat ng maliliit na piraso nang walang makikitang lamat!
Akala ko ba? Pagsuko hanggang langit ang pagmamahalan, madali magpatawad. Kung talagang hindi ko na madugtungan ang naputol na tulay, kailangan siguro lumayo na lang ako. Doon sa isang lugar na walang papaalala sa pinagsamahan natin.
Bahala ka! Buhay mo yan! Desisyon mo!
Anong pakiramdam mo? Masarap ba na winasak mo ang puso ng lalaki nagmamahal sa'yo?
Mas kinakampihan niyo pa ba ang traidor na lalaking yon?
Eh, hindi lamang naman si Edmond ang sinira mo eh, kundi pati na ikaw. Eh, bakit lahat ng sisi bibigay mo kay Edmond? Hindi ba ilang beses kanya niyayang pakasal? Pero anong ginawa mo? Pinagtulakan mo siya, pinagtabuyan, sinara mo ang pinto. O nung gininaw siya sa labas, anong ginawa niya? Nakisukob siya. O pagkatapos, ano nangyari? Eh di nasaktan ka. Sa totoo lang, sino may kasalanan? Si Rose, nasaan na?
Nasa kwarto ho.
Nagapunan na?
Na hindi nga ho nananghalian.
Rose? Rose?
Rose! Akin na yan. Please. Akin na yan, Rose. Ayaw ka? Sige. Inumin mo. Ubusin mo. Manonood ako at titignan ko kung paanong nagduwag dahil natakot sa mga pagsubok ng buhay. Imagine! Isang Rosette Rosales? Dahil lamang sa isang hamak ng modelong si Georgette?
Huwag kang makialam dito. Buhay ko ito! Desisyon ko kung gusto ko nang tapusin!
Mali! Ang Diyos ang nagbigay sa'yo ng buhay. Siya lamang ang may karapatan na bawiin yan.
Masyado kang matalino. Puro utak ang pinaandar mo. Palibhasa, ni minsan hindi ka natutong umibig. Matandang dalaga, walang damdamin!
Yan ba ang tingin mo sa akin, Rose? Umibig din ako. Katulad mo'y nabigo. Ngunit, ang sa akin ay mas masakit, mas mahapdi. Dahilan sa ang lalaki kong minahal, hindi lamang ako ang kanyang pinabayaan, kundi pati na ng aking anak. Ang akala ko hindi ko kayang buhayin nag-iisa ang aking anak. Kaya dinala ko rin sa bahay na malaki. At doon sa gate, iniwanan ko ang aking anak. At nalaman ko rin may-ari pala ng bahay na yun ay mag-asawang walang anak. Kaya't napamahal ng husto sa kanila ang bata. At nang sila'y mamatay, iniwanan ang lahat ng kanilang kayamanan sa aking anak. Pagkatapos, pinagpilitan kong mapalapit sa kanya para siya mapagsilbihan at mabantayan. Nagtrabaho sa kanya.
Ako ba ang sinasabi mong anak? Ikaw ang tunay kong ina.
Rose, patawarin mo ako. Nang iwan ako ng iyong ama, litong-lito ako. Katulad din ng pagkalito mo ngayon. Ngunit hindi ko pinagsisisihan ang ginawa kong pagharap sa buhay. Maaring magalit ka sa akin. Maaring sabihin mo wala akong pakialam. Pero wag mo akong pigilin na magmalasakit na makita kang mabuhay pa.
Ma. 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 Ma.
Ma, hindi kita masisisi. Hindi rin ako nagdaramdam sa'yo. Pero bakit ngayon mo lang ipinagtapat? Bakit ikaw pa nagsilbi sa akin? Di ba? Dapat ang anak ang magsilbi sa magulang.
Hi, Rose.
Ah, Ma.
Hi. Rose, I'd like you to meet Mr. Greg Austria, Mr. Austria, my daughter, Rose.
Hello.
Pleased to meet you.
Please sit down.
After you.
Alam mo, nagkita kami sa luncheon. At nung marinig ko na tinatanong niya ang pangalan mo, nagpakilala ako sa kanya.
Ah, Mr. Austria, pinagtatanong niyo ako?
Nag-export ako ng mga garments. Ngayon, nang umattend ako sa dinner party ni Consul Arguelles, meron sila isang bisita doon na ang suot ay gawa mo raw. Si Evelyn Cortez.
Ah, si Evelyn!
Ngayon, masyadong na-impress itong kasama kong may may-ari ng mga department stores.
Ah.
At pinagsabihan ako kung pwede ko rin siyang padalhan ng mga tipo ng mga damit ni Mrs. Cortez.
I suggest that you inquire further. Wala namang mawawala sa'yo kung susubukan mo.
Ilalagay namin sa butik ang mga creations mo. Ngayon, kung magkakasundo tayo, pwede ako mag-request ng separate Rosette Rosales section with special promotion campaign.
Doon siya nakatira, halika kayo. Samahan ko kayo. Naku, pero mag-ingat lang kayo kasi mainit ang ulo. Biro mo kanina nung sabihin ko sa kanya na ihatid ko na ang sulat eh. Sininghalan ba ako? Eh bakit daw ba wala pa kayo? Baka daw ibinulsa ko yung pera kaya hindi kayo nakarating. Halika kayo, pinagpapasensyahan ko na lang yan. Halika kayo. Ayan ang kwarto, oh.
Salamat, Aling Bianing.
Eh, biro mo, hindi na ako nakapaglaba. Hindi na ako nakapagplantsa. Pinagbintangan pa ako.
Mabuti naman ho, dinadaan niyo na lang sa pasensya.
Eh, pero kung hindi niya ako inutusan, eh di, sana kumita ako sa aking paglalaba.
Eto ho.
<laughs> Salamat, ha.
Salamat, tita. Kanina pa kita hinihintay. Alam kong hindi niyo ako matitiis. Hirap na hirap na ako. Tita, patawarin niyo ko. Alam kong ako may kasalanan ng lahat. Winasa ko ang buhay mo. Kaya ito, pinaparusahan ako.
Pero alam kong tutulungan mo ko, hindi ba, tita? Ayoko pang mamatay. Gusto kong mabuhay ang aking anak.
Ang anak ninyo ni Edmond. Totoo ba yun, Gina?
Marami akong depekto sa buhay. Pero hindi ako sinungaling. Alam mo yun. Walang kasalanan si Edmond. Tinukso ko siya. Ako ang masama.
Bakit mo ako naisipang ipatawag? Sinasariwa mo lamang ang sakit ng mga nangyari.
Sino pa bang matatakbuhan ko? Umuwi sa probinsya ang inay nang malaman niya ang kalagayan ko. Pinandirihan niya ako at ikinahiya. Naisip kong hindi mo man ako mapatawad. Sigurado akong hindi mo matitiis ang anak ni Edmond. Para mo nang awa, Tita Rosette. Iligtas mo ang bata. Gina Rose. Yun ang ipapangalan ko sa bata, Rosette. Habol sa palayaw nating dalawa.
Gina Rose. Hindi ba siwa? Parang dalawang buong pangalan. Eh kung gawin mo na lang Jean Rose, hindi ba mas maganda?
Jean Rose. Mas maganda nga. Tita Rosette, gusto ko ikaw ang maging ninang ng anak ko, ha. Ituring mo na rin siyang parang tunay mong anak.
Gina, alam mo, naghihintay lang ako ng pagkakataon para sabihin sa'yo ito. Gusto ko sanang ampunin ang anak mo.
Tita Rose, dahil ba anak din ito ni Edmond?
Oo at hindi. Oo, dahil may malasakit ako sa bata. Hindi, kasi inaalala ko rin. Baka hindi mo makayang alagaan siya mag-isa.
Magkakahiwalay kami ng baby ko.
Gina, bata ka pa. Marami pang magagandang pagkakataong nag-iintay para sa'yo. Mabuti na rin yung walang nakakaalam na isa ka ng ina.
Ang kabutihan ay ililihim sa tao. Pero ang dumi madaling nahahalungkat.
Eh, sino mag-aalaga sa anak mo habang ikaw ay nagtatrabaho?
Bakit ko nga naman ibabando sa buong mundo na disgrasyada ako? Kung sa bagay, Tita Rosette, may punto ka. Kaya lang, susubukan ko munang alagaan si Jean Rose. At kapag talagang hindi ko na kaya, kung kinakailangan, sa'yo ako tatakbo para humingi ng saklolo.